Balita natin ngayon mga kaibigan, Gilas Pilipinas. Sa ensayo nila ngayong araw, Calvin Abueva, pinakamalakas po ang hiyawan mula sa mga fans at sumalpak pa. Ito po ang ilan sa mga nangyari, panoorin po natin. Ito mga kaibigan, naglabasan na mga players natin. Ito po yung ensayo nila ngayong araw sa PhilSport Arena. Wow, Terence Romeo. Maganda yung buhok niya. Mas gusto ko yung ganyan kaysa long hair siya mga kaibigan. Parang mas mataba siya o mas mabagal siya tignan. So tignan natin ang magiging performance ng short hair Romeo. Ito, Calvin Davis Abueva. Kahit ensayo, todo, todo talaga to mga kaibigan. At ito si Tiniente, makikita natin mga kaibigan, sumama pa sa drills. At ito, kasama po dito sa practice na ito, ang Gilas Women's natin mga kaibigan ha. Yan, sana manalo rin po sila. Ito, makikita natin. Joint practice to ha, men and women national team natin. Nalalahok po sa Hangzhou, China. Si Calvin Abueva lagi nakangiti. So eto, pakinggan po natin kung sino may pinakamalakas na hiyawan mula sa mga fans. Eto introduction. Ayos, medyo malakas din, medyo malakas din. Perkins, medyo mahina kay Kuya Perkins. Japeth Aguilar. Pinakamalakas at pinakamarami. Mahina kay Terence Romeo. Tsaka kay Calvin. Nakaano siya oh. Si Pogoy nakaano lang siya, street clothes mga kaibigan. So ito yung salpak ni Calvin Abueva, kahit ensayo talagang bigay todo pa rin ang player na ito. At ito makikita rin natin mga kaibigan ha, si Terence Romeo. Ito, bagong gupit, number 8. So ito pa mga kaibigan ang gusto kong malaman po ninyo, wala sa ensayong ito ang tatlong players. Hindi ko alam, baka na late lang talaga mga kaibigan. Si Angelo Kouame, Mo Tautuaa at Scotty Thompson. Na late lang ang mga. Ito si Tiniente ha. Talagang looking good. Sana magtuloy-tuloy na ang paggaling niya. Sumama pa sa drills talaga dito. Mukhang maganda ang gamutan ni LA at sana talaga gumaling na po talaga siya. Ito, Calvin Davis Abueva to Japeth Aguilar. Simpleng drills lang muna ang ginagawa nila dito. Oftana, shooter. Sayang dito na pasama sa World Cup. Ganda sana off the bench yung shooting no. Ito, women's national team natin. Sa drills nila. Talagang tinututukan din talaga ng ating men's national team ang ating women's. So yan mga kaibigan, nakikita naman natin. LA Tenorio looking good.
Dami ring nanood mga kaibigan. Open practice po kasi ito. Sayang hindi tayo nakapunta. Hindi natin nalaman agad. So ito, Terrence Romeo, number 8. Kita natin. And Calvin Abueva. Romeo, red shoes. Excited na ako makita ang ilalaro talaga ni Calvin at ni Terrence dito sa game natin dito sa China. Makakalaban natin mga kaibigan na Bahrain at Thailand. At the same time, ano pa nga ba yung isa mga kaibigan? Jordan. So yan mga kaibigan, maraming salamat sa pagdaan and God bless!